Wasak ang harapan ng barko ng China Coast Guard matapos banggain ng Chinese Navy warship habang hinahabol ang barko ng Philippine Coast Guard na maghahatid ng tulong sa mga mangingisdang Pinoy sa Scarborough Shoal. Nakasama naman ang P T V News sa Maritime Domain Awareness o M D A flight ng P C G. Narito ang report. Isa ang warship ng P L A Navy ng China sa humabol sa mga barko ng Philippine Coast Guard nitong Lunes ng umaga sa bisinidad ng Scarborough Shoal sa gitna ng pagsasagawa ng kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda o pagbibigay tulong sa mga mangingisdang Pilipino. Ang isa namang barko ng China Coast Guard unti-unti nang nagbuga ng water cannon para puntiryahin ang B R P Suluan ng P C G. Nakatakas dito ang barko ng P C G pero patuloy sa paghabol at pagsasagawa ng delikadong maniobra ang mga barko ng China hanggang sa sumalpok ang warship ng P L A Navy sa barko ng China Coast Guard. Nangyari ang insidente ten nautical miles mula sa mismong bahura ng Bajo de Masinloc. Sa mga larawang nakuha ng P T V News, makikitang wasak na wasak ang forecastle na bahagi ng barko ng China Coast Guard. Nagkaroon din ng gasgas ang bumanggang warship ng P L A Navy.
This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one. We have medical personnel on board. Should you need any assistance, we are willing to provide assistance. Over.
Nasa lugar ang isa pang barko ng P C G na B R P Teresa Magbanua na nag-alok naman ng man-overboard recovery at medical aid sa mga nagbangga ang barko ng China.
This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one. We have medical personnel on board. Should you need any
Nananatili roon ang mga barko ng P C G para ipagpatuloy ang pagbibigay ng tulong sa abot sa tatlumpu't limang bangka ng mangingisdang Pinoy sa tulong ng fishing carrier na M V Pamamalakaya.
I would like to give due credit sa ating mga Coast Guard personnel because of their seamanship skills. Uh, hindi tayo naka, nagkaroon ng damage na dahil sa mga ginawa na to ng China Coast Guard. But um, also, uh, it's also worth mentioning, no, na because of their seamanship skills, uh, na iwasan natin yung uh, any collision from any of those uh, Chinese maritime forces.
Giit naman ng P C G, mga larawan at video na ang magpapakita sakaling ibintang muli ng China sa Pilipinas ang insidente.
Para sa akin, there's nothing more for us to add because the truth is on our side.
Kasabay naman nito ang Maritime Domain Awareness Flight ng Islander plane ng P C G at isa sa nakasama ang P T V News. Sa gitna nitong uh, M D A flight sakay ng uh, Islander plane ay ilang beses na nag-radio challenge ang Chinese Navy, pero sinagot sila ng mga piloto ng Philippine Coast Guard kung saan sinabi sa kanila na iligal ang pananatili ng mga barko ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea.
You do not possess any legal authority to patrol within the Philippines Exclusive Economic Zone.
Nakita mula sa ere ang Chinese P L A Navy Warship one six four na nakabanggaan ng China Coast Guard at mapapansing nakasuot na ng life vest ang mga sakay nito. Isa pang barko ng P L A Navy ang nakita na isang replenishment ship. Sa kasagsagan din ng M D A flight ay nakita ang paglipad ng Chinese Navy helicopter pero hindi na ito lumapit sa eroplano ng P C G. Nasa bisinidad din ng iba pang barko ng China Coast Guard. Sa gitna naman ng mga insidente ngayon, nanindigan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi uurong ang Pilipinas sa pagtatanggol sa ating teritoryo at soberanya.
We have a duty to perform, and that is to defend the country. So no, we never back down. We always continue to do. The, the, our, our uniformed personnel, the Navy, the Coast Guard, the Army, the Marines, all of them, the Air Force, all of them are pledged. They took an oath.
Mula sa West Philippine Sea, Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.